Hi guys! Happy Friday! <coughs> Time check, eight twenty-five ng umaga. Wala tayong work ngayon guys dahil sabi ko nga sa aking vlog kagabi, yung aking manager ay meron ding sakit. So dapat ngayon ay mag-orient ako um, para sa aking bagong work. Pero dahil siya nga ay merong sakit at ako rin naman ay tinamaan ng hindi ko alam kung ano guys. Um, tayo ay magsistay at home. Medyo mahina rin ang ating trabaho para sa ating home care. Pero buti na lang guys ay um, ngayon nangyari yung um, slow na slow work day natin kasi uh, mahirap kung magkasakit tayo tapos marami tayong patient na kailangang i-therapy. Anyway, ako lang dito guys. Obviously, mga bata nakapasok na sa work. Um, si Daddy rin, ay sorry, nakapasok na sa trabaho. Halatang halata guys na hindi pa tayo fully awake. Ang ating diwa ay hindi pa one hundred percent dahil ang ating kape ay nandito pa rin. So, ang mga bata ay nakapasok na sa school, si Daddy ay nasa work na. Mahina rin ang trabaho ni tatay ngayon, kaya maaga rin siyang uuwi. So, for the past two weeks, wala kaming masyadong trabaho. Kaya ang ginagawa na lang natin ay um, minamaximize natin ang ating oras. Um, naglilinis kami ng buong bahay. Panahon na talaga guys ng flu season. Um, meron pa rin tayo dito mga COVID cases at kung ano-ano pa. Kaya importante na mapanatili natin na malinis ang ating kabahayan. Dahil ngayon ay wala tayong trabaho at um, birthday actually ng ating tatay ng tahanan sa Sunday. Um, maghahanda tayo ng konti lang naman guys dahil kami lang naman dito sa bahay. Um, ayaw na namin lumabas para kumain. Pero yung mga bata ay gustong-gustong kumain sa labas. Dahil bihirang-bihira kaming kumakain sa labas guys. Kadalasan, um, talaga nagluto talaga ako. Um, hindi kami masyadong nag-take out, wala rin kaming masyadong labas. Um, unang-una number one, uh, unang-una na number one pa, ay di wow siopaw. Una kasi sa lahat guys, medyo magastos din. Very pricey pagkakain ka sa labas. Pangalawa guys, hindi natin alam yung nilalagay nilang mga ingredients doon. Very particular ako dun sa mga maaalat. Um, pag kumakain tayo sa labas, hindi natin kontrolado kung ilan yung, kung il-, yung nilalagay nilang asin. Hindi natin masyadong gusto na maalat na pagkain dahil tayo nga ay nag-iingat na sa ating katawan, dahil hindi na rin tayo bumabata. Importante na Um, pagtungtong natin ng ganitong edad, um, medyo conscious tayo sa kinakain natin. Hindi naman tayo sobrang healthy. Kumakain pa rin tayo ng baboy, baka, kung ano-ano pa. Pero kasi pag nasa labas guys, ang napapansin ko, sobra sila, lalo dito sa Amerika, grabe sila dito maglagay ng asin. Para talaga silang galit na galit sa asin. Hindi natin gusto yan. Kaya nga yung ginagamit ko dito sa pangluto guys ay fifty percent reduced sodium. Um, okay guys, part two. Iniinit ko na ang ating kape. Hindi ko alam na nag-brew pala si Daddy ng coffee. Actually, siya talaga yung nag, ano, nagpe-prepare ng kape ko every morning. Alam, yan talaga yung ano, sobrang thankful tayo kasi alam na alam talaga ni Daddy yung aking kaligayahan. So, hindi pa tayo kumakain. It's almost eight thirty-five. Um, nahihatid ko na yung si Jay sa school. Magpapagasa na ako guys, pero dahil hindi pa rin maganda yung pakiramdam natin. Kung napansin nyo guys, medyo congested pa rin tayo at inuubo. So, ang gawin natin guys ay mag-prepare tayo ng mga uh, pagkain natin sa Sunday para sa birthday ng ating daddy. Ito na guys, ready na ang ating coffee. Inumin na natin yan bago pa yan lumamig ulit. So, ito na ang ating mga na-defrost. Inayos ko rin yung ating freezer, guys. So, lahat ng ating lulutuin ay gusto at paborito ng ating buong pamilya. Pag ako, guys, ay nasa tindahan, ang aking ini-aim, number one, makatipid. Number two, bumili ng mga pagkain na talagang gustong-gusto ng aking pamilya. Kasi bakit ba tayo nag-grocery? Bakit ba tayo nagtatrabaho, di ba? Siyempre, para ma-enjoy naman ng ating mga anak. At ma-enjoy na din natin ang ating food. So, nakabili ako, guys, ng Saint Louis style pork ribs. Ito guys ay thirty percent off. Naka-markdown na yan. Sa register na ito binawasan. eight forty-eight lang tong buong slab. Normally, kapag ito guys ay bibilhin mo, dahil malaki yan guys, uh, ang normal price nito ay sixteen to seventeen dollars. So, ayan.
Ang ating gagawin ko dito guys, i-ano ko to, pressure cooker natin to. Tapos, gamit ang ating homemade marinade. Paborito to ng mga anak ko. Lalong-lalo na si J J. Um, pagkatapos natin itong ma-pressure cooker, ima-marinade ko na to sa ating barbecue sauce. And then, lutuin natin to sa Sunday. Perfect yan kasi Friday pa lang ngayon guys. Um, kapit na kapit na yung lasa niyan by Sunday. And then, ito naman guys, nakabili tayo ng oxtail. Ito naman ay favorite, isa sa paboritong ulam ng aking asawa. Um, ang regular price ay twenty-four twenty-eight. Nabili natin to ng fifteen thirty. Nakasave tayo ng eight ninety-eight. So, bihira lang akong bumibili ng oxtail guys dahil talaga namang napaka-pricey niya. Pero dahil ito nga isa sa paborito ni Daddy, at gusto ko rin to guys um, kainin. Ginagawa ko tong kare-kare. Napakasarap talaga nito. Ito rin guys, twenty-two fifty-one. Bumaba siya ng fourteen eighteen. eight thirty-three din ang ating natipid. So, nabili ko to guys nung September nine. Ngayon ay October eighteen na. So, perfect pa din to guys kasi nung binili ko to, finreeze ko na kagad. Ayan, naka, naka-sealed naman yan. So, ganyan talaga ako pag nag-grocery guys. Basta meron tayong pagkakataon na maka-, makatipid, um, ginagrab natin yung opportunity. Now, sasabihin nyo kung ito ba ay hindi sale, bibili din ba ako? Yes, bibili tayo ng gusto nating ulam kahit hindi naka-sale. Pero kung makakakita naman tayo ng, um, ganito kalaking discount guys. So, ang eight dollars plus eight dollars. So, almost ano tayo guys, nakatipid tayo ng almost seventeen to eighteen dollars dito pa lang. Yung matitipid ko dito, pwede ko pang ipangbili ng iba pang pagkain para sa aming pamilya. So, ganyan tayo mag-budget. Dahil, like I said, um, every penny save, um, importante collectively kapag nakaipon ka ng, for example, five cents dito, ten cents doon. Kapag naipon yan guys, malaking bagay na din yun. Sa akin guys, anytime na merong tayong matitipid, talagang ginagrab ko yung opportunity. Um, especially now na hindi tayo masyadong busy sa trabaho. Obviously, kapag wala tayong masyadong work, maliit ang ating paycheck. So, ang gawin na lang natin is magtipid tayo. Matuto tayong magtipid, huwag tayong maging maluho. Like I said, hindi kami kumakain ng aking pamilya sa labas paragi. Um, dahil tayo rin ay nagtitipid at nag-iingat na nga rin tayo dahil sa ating kalusugan. So, ako naman, ang ginagamit ko palagi guys, kapag ako ay nagluluto, ay hindi tayo gumagamit ng regular na salt. Ang gamit ko palagi ay fifty percent less sodium or gumagamit ako ng salt substitute. Dahil tayo ay prone sa high blood pressure, ang aking magulang ay, um, merong history ng high blood pressure, pati na din si Daddy, importante sa atin na palaga-, panatiliin natin or pangalagaan natin ang ating katawan. And then, meron din tayo ditong na-defrost na ground pork. Ito guys, nabili ko din to on sale. Hindi ko na alam kung kailan ko to na nabili, pero naka-freezer bag yan. Dinefrost ko din dahil for long life, gagawa naman ako ng pansit malabon. So ito rin ay ihahanda natin sa Sunday. Si Daddy actually ayaw nang kumain sa labas, pero baka bukas guys, um, aalis kasi kami. Pagkatapos nun, nag-aaya at naglalambing si ate na kung pwede ba kaming kumain sa Applebee's. Um, so gusto sana ni Daddy sa hibachi or sa sushi, pero syempre, um, pagbigyan natin ang ating mga anak. Ganyan si tatay, parang kung ano ang hiling ng mga bata, kahit na birthday niya, yung mga bata ang masusunod. So inumin ko lang ang aking coffee bago pa lumamig yan.
So, ibabad ko na muna ang ating oxtail. Dalawang beses kasi tayong magpe-pressure cooker, guys. Ipe-pressure cooker ko to ngayon. Sa Sunday ko pa ito lulutuin, guys. Pero alam niyo naman yung oxtail, sobrang masebo yan. Ang gagawin ko dito, guys, kapag ka malambot na, magmamantika syempre yung tubig nito, magsesebo yan para matanggal natin. So yun guys, kinakayod ko talaga yung mga sebo. Hindi natin yan sinasama sa ating pagluluto dahil baka tayo ay mategi ng maaga. Importante na, lalo na sa edad natin ngayon, tayo ay mid-forties na. Hindi na tayo katulad ng ating kabataan na basta-basta lang. At ano, medyo maliit pa ang ating mga anak. When I say maliit, hindi pa nila kaya na walang magulang. Kaya importante na pangalagaan natin ang ating katawan. Hindi ako guys mahilig kumain ng mga karne. Mas preferred kong kumain ng gulay. Pero pag nagluluto kasi ako guys, ako lang din ang kumakain. Dahil yung mga bata naman, piling-pili yung kinakain nila na gulay. Um, so katulad nung isang araw, meron tayong steak, meron din tayong pork, pero ang inulam ko is yung sinigang na salmon. Mas gusto ko yung isda. Um, pero dito sa aming lugar guys, dahil kami ay nasa bundok, mahal ang mga isda. So ito ay palambutin natin bago ko to i-pressure cooker. Actually, pwede na rin siguro itong i-pressure cooker. Lalambot na yan. Pagkatapos nitong ano, oxtail, ito naman ang isunod natin, yung ating spare ribs para gawing barbecue. Ito naman, hindi ko na ito ibababad kasi ano, pag nilagay natin yan dyan, madedefrost na yan hanggang Sunday. Actually, ngayon, madedefrost na to eh. Lalagay ko muna sa ref yan. Tapos meron tayong pa-bacon. Kahapon guys, bumili ako sa ano, nagpunta ako ng Sam's Club. Bumili ako ng isang buong rotisserie chicken. Ang halaga ng rotisserie chicken ay four ninety-eight. At talaga namang nakakaloka kasi napakalaki ng chicken nila guys dito. Hindi ko alam kung ito ba ay manok o turkey. Ayan guys, kumain na kaming buong pamilya kagabi. Meron pang natira to guys, oh. So ang gagawin ko ngayon ay parang magmamami ako. Chicken mami. Pero wala tayo guys, ano, noodles ng mami. Kaya gagamit lang ako ng spaghetti. And then, gagawa ako ng broth, ng chicken broth. Hihimayin natin to. Tapos lalagyan natin ng mga pangpasarap. Meron tayo ditong sesame oil, fried garlic, at ang pinaka the best ay ang ating culinary crunch na chili pepper crunch, um, chili oil. So ito ang ating pagkain mamayang gabi. Mag, ano din tayo, magluto tayo ng hard-boiled egg para mas bongga ang ating chicken mami. Okay guys, magkakape na talaga ako and balikan ko kayo mamaya. Okay guys, I am back. Time check, nine thirty-five ng umaga. Ang ating background ay ang ating pinapakuluan or pinipressure cooker na oxtail. Dahil kaarawan ng ating ama ng tahanan, syempre hindi mawawala dyan ang ating pa-cake. At dahil hindi naman kami mahilig sa cake, gagawa lang tayo ng coffee dream cake, guys. Meron tayo ditong mga leftovers na coffee cake. Hiniwa ko lang siya ng maliliit. So yan ang ating base layer. Gagawa naman tayo ng ating cream mixture. So ang gagawin natin guys, pagsamahin lang natin ang kapirasong um, heavy cream. Dito guys sa Amerika, wala tayong masyadong Nestle cream. So with ano lang, heavy cream and then lagyan din natin ng konting condensed milk. So dahil itong condensed milk na to guys ay um, binuksan ko to nung gumawa tayo ng spaghetti. Hindi naman natin to inubos guys. So konting-konti lang dahil si Daddy ay hindi mahilig sa mga matatamis. Um, siya lang ang matamis guys. Eddie wow siopaw. Sana all matamis. And then i-beat lang natin yan. So ito ang ating second layer guys. So ito na ang ating heavy cream. Kailangan lang to guys mag soft stick. Yan.
Okay guys, pwede na to. Konti lang ginawa natin kasi yung mga bata hindi rin mahilig sa cake. So, ito na ang ating second layer. Yan. Siguro ano lang to guys, pang four servings lang to. Si Daddy, like I said, hindi mahilig sa matamis. Ayan. So, ispread lang natin ang ating second layer. Tinikman ko guys, perfect lang yung tamis niya. Ayaw natin ng masyadong matamis kasi nakakasuya naman. Pasensya na po at medyo ngongo pa din tayo. <coughs> So, ayan. And then, simutin natin dahil sayang. <coughs> Okay, ito na guys ang ating second layer. Lalagay ko muna to sa fridge kasi gagawa tayo ng top layer na dark chocolate. Gagamit tayo ng dark chocolate para hindi masyadong matamis. So, balikan ko kayo mamaya. So, meron tayong natirang whipped cream guys. Parang sobrang kapal na ng ating second layer. Ito naman ang ating third layer guys. Subukan natin. Hindi ko pa ito natatry. Pero i-reuse natin yung ating heavy cream. Lalagyan ko lang siya ng Hershey bar. Ito ay dark chocolate. So, ilagay natin dito sa bowl yan. Ayan. Tapos, ima-microwave ko na lang to guys. Para ito na ang ating last layer ng ating coffee dream cake. Ito guys ay sariling version ko. So, hindi natin alam kung ito ay successful. So, what I'm doing here is I'm just reusing kung ano yung meron tayo dito sa loob ng bahay. Hindi na ako bibili guys or magbe-bake ng separate cake ni Daddy. Dahil nasasayang madalas. Dahil hindi nga siya mahilig sa matatamis. So, i-microwave ko lang to and balikan ko ulit kayo. Ito yung ginamit natin. Organic dark chocolate from Hershey. Not sponsored. So, ito na guys. I-microwave ko lang siya ng forty-five seconds. Ayan yung chocolate natin. Natutunaw na. Nanghihinayang kasi akong itapon yung ating whipped cream guys. Alam nyo na, mahal ang ingredients. So, tutunawin ko lang tong dark chocolate. And then, ito na yung ating final layer. Ayaw naman ako ni Daddy mag, ano guys, mag-prepare para sa birthday niya. Ayaw talaga niya akong nahihirapan dito sa kitchen. Kasi nga matrabaho rin. Pero syempre, hindi natin pwedeng palagpasin ang kanyang special na araw. Kahit papaano guys, i-celebrate natin ng simple ang kanyang birthday. Dahil we're very thankful para sa panibagong taon na ibinigay niya kay Daddy. Hindi ko alam kung ito nga ay ano guys, titigas ba ito or something. Sana naman ay successful. Parang kulang pa ng chocolate. Dahil ito naman ay dark chocolate guys, hindi siya nakakasuya. Ayan guys, medyo ano pa rin yung chocolate. Medyo solid pa, so ima-microwave ko to ulit. Ito na guys, ang ating chocolate layer. Mainit pa to guys, papalamigin ko lang ng konti. Tapos ilalagay na natin yan sa ating dream cake. Hindi siya palalagyan din natin to ng toppings. Okay guys, medyo mainit pa rin to. Baka palpak yung ating cake guys, hindi natin alam. Bahala na si Batman. Okay, ilagay na natin ang ating last layer ng ating chocolate. Ayan.
Ang bango-bango. Kaway-kaway sa mga mahilig sa chocolate dyan at sa kape. Ito guys. Lalagyan natin to sa fridge para mag-set. Hindi pa naman natin to pwedeng kainin guys. Ito ay sa Sunday pa. So perfect yan. Magkakaroon tayo ng chance na um, palamigin at patigasin ang ating last layer. Simutin natin kasi sayang. Yan. Parang gusto ko siyang kainin guys. So dahil hindi naman tayo yung may birthday, huwag tayong maging matakaw. Ito ay para kay tatay. Ayan. Perfect. Okay guys, budbudan natin ang ating cocoa dust or cocoa powder para meron tayong pa-effect. Uy, yung sarap oh. Excited yarn. Yan. Buo-buo pa yung ating cocoa oh. Kunti lang guys. Tapos, lagyan din natin yan ng dark chocolate chips para mas bongga. Yan. Lagyan natin ng chocolate chips guys. Malinis po yung kamay ko ha. Kami lang din ang kakain ito, kaya hindi na tayo nag-gloves. Pero syempre kapag tayo ay mahirap. Pag tayo nagbibenta guys, syempre kailangan importante na magsuot tayo ng gloves pag tayo ay nagpe-prepare ng pagkain pangbenta. Mahirap ang i-ano, i-spread out. Ibudbud na lang natin yan dyan. Okay guys, ready na ang ating coffee dream cake para sa ating daddy. Lagay lang natin to sa fridge at ready na itong kainin para sa Sunday. Tingnan niyo yung layering guys. Bongga! Okay guys, yan lang muna for today's video. Tikman natin ang ating chocolate um, layer made out of dark chocolate. Uy, ang pait. Pero ang sarap. Siyempre dahil tayo ang gumawa, tayo rin ang unang titikim. Okay, happy Friday to all. Thank you so much for watching. Yan lang muna for today's video. Remember, family time is the best time and every gising is a blessing.